Sinundo lang naman ni Donny Pangilinan si Belle Mariano. Hindi maikakaila na grabe ang chemistry ng dalawang ito. Marami man ang gusto silang pabagsakin, DonBelle pa rin forever. Kahit anong mangyari, magkaroon man ng kanya-kanyang proyekto, ang love nila sa isa't isa hindi pa rin talaga magbabago. Sila lang talaga ang mas nakakaintindi o nagkakaintindihan in private. Hayaan natin sila na mag-grow as individual. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, nakita nyo naman, haters, hindi sila pumapatol sa mga say ninyo. Mas gusto nilang manahimik at idaan na lang sa gawa. Alam niyo naman, love language ni Donato ang act of service. Ayon nga sa ibinahaging komento. Siguro naman yung ayuda na hinahanap ninyo, sapat na iyan para tumahimik na ang mga bashers. Habang kayo ay sigeng pag-iingay sa social media, sila naman ay masayang masaya in private. Deadma sa mga kung ano-anong issue na inilalabas. Lalo na kay Donny, na palaging sinasabi ng ibang babae. Nag-iisa lang si Belle Mariano sa buhay niya. Sana maintindihan na nila na may kanya-kanyang priorities ngayon. Busy pa. Ngunit once na okay na, mabubusog ulit sa ayuda ang lahat. DonBelle forever ito. Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.